Hi guys, pababa na kami dito sa sinasabi nating Sintra. Ito yung tourist spot dito sa Lisbon, mga 1 hour away. Kung makita nyo sa harapan ko, yung isang tao dyan na naka-X yung mga <laughs> mukha ng kalaban niya. Ganyan din pala sila maglaro sa politika dito. Medyo marumi rin kasi Portugal precisa de uma limpeza. So parang sinasabi niya, linisin natin ang Portugal, alisin natin itong mga politiko na marurumi. So, okay naman sana kung ang politika tulad ng Amerika, medyo sa Europa o sa Canada o sa Australia, na ang politika naman talaga guys ay napakarami talaga, napakarumi. Pero ang problema dyan sa atin, marumi na ang politika, magnanakaw pa yung mga politiko. Yan ang diferensya guys. Dito sa Portugal, kahit marumi rin ang politika, tulad ng nakita niyo sa poster, dito sa resort town ng Sintra, away at an hour away from the center of Lisbon, Portugal. At nakikita namin yung sign yan all over. So, it shows na hindi naman talaga kasi marami mga kritiko natin sinasabi na akala mo perfecto na kung magsalita ka, gusto mo perfecto ng lugar natin, gano'n. Hindi naman perfecto kahit dito naman nakita nyo. Grabe rin kung maglagay ng poster yung mga politiko at para tirahin ang isa't isa. Pero ang diferensya ay nag-aaway siya sa politika pero yung puso nila sa bandang huli ay para sa bayan. Pwede maging mga sirain nilang isa't isa pero hindi nila sisirain yung taong bayan. Hindi pareho dyan sa atin, sinisira yung taong bayan, ninanakawan ang taong bayan. Tulad ngayon, nakikita natin na itong si former President Duterte, okay sana, maganda na sana ang sinabi. Tulad ng sinabi natin noon na dapat i-audit yung 1.6 billion daw na confidential or intelligence funds ni Speaker Martin Romualdez na dinideny naman ng mga chihuahua ni Romualdez na meron daw. Pero sa akin naman, kahit i-deny pa nila na meron Meron na confidential funds si Romualdez, pero ang klarong-klaro at alam na ng lahat, meron pork barrel si Romualdez. Kahit sabihin pa ng Kongreso, okay, yung pork barrel namin or confidential funds namin ay audited. Kasi parang yan ang sinasabi ng Kongreso ngayon. Sa kanila, meron sila contingency fund pero well audited. Ito rin ang punto, bakit kailangan nila ng ganyan, di ba? Bakit hindi na lang ibigay sa ahensya? Kasi yan mga pork barrel nila yan, project yan ng DPWH, DepEd, DOLE. Eh bakit hindi na lang ibigay diretso sa mga ahensya na ito? So ito ang difference natin sa kwan, difference natin sa mga kwan, sa mga politiko dito at sa ibang mundo. Ang politiko natin pinaka-worst kasi kwan na, palaaway na, magnanakaw pa. Tulad dito, si Duterte ang tapang-tapang magsabi ngayon na i-audit yung confidential funds ni or pork barrel ni Romualdez na okay rin naman, pero how about sa panahon niya? Bakit ayaw niya ilabas yung SALN niya? Yung bago pa lang sa eleksyon ng pagka-presidente niya, may mga in-expose na ni Senator Trillanes yung 2 to 3 billion daw pera nila ni Sara sa bangko. Eh yun, hindi pa siya presidente, as Davao Mayor lang and Vice Mayor and Congressman. Eh what more siguro after naging presidente. So, okay, pagbigyan natin si Duterte. Lahat naman sila pare-pareho <laughs> lang. Pagbigyan natin si Duterte na i-audit rin yung confidential or pork barrel funds ni Martin Romualdez. Pero dapat rin i-audit rin or ilabas rin ni Duterte yung SALN niya. Ito ng panahon, kung gusto talaga niya maglaro ng malinis para sa anak niya, sige, maglabasan na lahat yung kwan ni Sara, yung confidential funds ni Sara at yung pork barrel funds ni or confidential funds ni Martin Romualdez, at ilabas rin yung ni Duterte, ni former President Duterte, yung SALN niya. Kasi hanggang ngayon, natapos na yung termino niya, hanggang ngayon hindi pa niya nilalabas sa atin. Public record naman yun. Kaya syempre, ito rin kuwan natin na ay parang useless na ng Office of the Ombudsman, wala rin ginagawa. Pero sana sila na kusa maglabas yun. So yun lang sa atin, short vlog na nito kasi naglolobat na si Vlogcaster. Pero sige lang, hanggang mawala tayo, hang on lang kayo dyan. Kung biglang nawala <laughs> itong video na ito, ibig sabihin wala na, lobat na tayo. I-recharge na natin yung kwan na ito, yung
Bilíngue.
cellphone natin. Pero before we end, I would just like to thank all of you for joining me in this vlog. And I hope you enjoy the view. Pabalik na po tayo sa Lisbon from Sintra. And please don't forget to continue to watch the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. At mag-sign off na muna tayo. Pero bago tayo mawala, i-continue ko lang i-play itong magandang view dito sa pauwi na tayo, pabalik na tayo ng Lisbon.
Claro.
So salamat po sa pagpapanood nyo.
Mas isto não há no Natal, com certeza.
Isto nada. Isto gera discussões, para mim acho que sim.
Dali.
Mas é. São de evitar.
São de evitar.
Essas pessoas de nível cultura um bocadinho elevado, porque é que não chega sozinho? Ficávamos todos, estávamos ali, sei lá, não sei, sete ou oito pessoas, uns grupos, ficávamos todos, o que é isto?
Ah, não faz sentido.
O que é que aconteceu?
Eles a discutirem mesmo a sério.
Isto na televisão passou em rodapé a situação da chegada.
Sim. E a colega é portuguesa? Não.
Não, não é espanhol. Aliás, é húngara, mas vive em Espanha há, sei lá, 150 anos, ela tem para aí 80.
Mas também. Mas ela também trabalha para a TV.
Sim, sim.
É.
Ah, Lídia, Lídia nada, desculpa, Tânia. É a Tânia. Olhos verdes, baixinha.
Não, acho que não. Acho que ainda não. Mas também porque é que ela.
É uma senhora com 70, não sei, 70, 70 anos, parecia com 70 anos. Óbvio que ela também é assim.
Não, não tem de ser, pois.
Não, mas aquilo é um bocadinho pesado. Ela até gosta do Filipe. É muito inteligente, é uma pessoa muito calmo, nada.
Sim, ele não me chateia também.
Bom? Ah, mas esse continua com o problema
Eu sei que continua, eu sei que sim. E não é.
toda a vida foi.
E é chato.
Sim, ele é pesado.
É muito chato. E está sempre com piadas que não têm graça. Ah,
Isso faz parte da origem dele. <laughs> Aquele humor esquisito.
é, não, não, mas depois ele consegue ser ordinário.
Eu não vejo as coisas como. Eu não sou verniz, né? Seja diferente.
Não, mas não é assim, dessa forma.
Sim, mas eu percebo o que é que
Mas sim, por exemplo, Combinámos de um dia para o outro. Eu vim aqui fazer o Lisboa e no outro dia vinha fazer o Sintra. Combinámos, ok, então lá estarei no hotel amanhã às 8:30, muito bem. E à noite está-me a mandar mensagem a dizer: "Olá menina, é só para combinar amanhã às 8:30." Eu nem lhe respondi. Depois perguntei ao meu motorista, ele já estava com os copos, não estava?
Claro, estava combinado.
E ele assim, essas horas já tinha bebido duas garrafas de vinho. Eu pensei, yeah, por isso é que eu não lhe respondi, porque eu não tenho que responder essas mensagens pós horário laboral, inclusive é quando já tínhamos falado.
Claro. Sim, claro. Se fosse alguma novidade, não, mas não, estava combinado já, a hora era a mesma.
Hã?
Mas é assim, ele é como álcool. Aliás, são todos os problemas, todas as pessoas têm problemas de álcool, são.
Pois, sem noção. Mas ele a falar para os clientes não se nota.
Ai não, aqueles dias que ele à noite abusa. Não.
Eles notam. Oh, mas na